Oo, samahin mo.
Samahan mo.
Dito po.
Dito kayo na. Hello po.
Magandang umaga.
Magandang umaga po. Sige, bitawan niyo po muna yun, Nay. Ano nga din, Nay?
Aring balikat ko na aking sinasalo ng bintanang mahuhulog ay hindi ko nakayanan. Kaya ari ang nasala.
Kailan po nangyari?
Matagal na.
Matagal na panahon. Nang gaano katagal?
Mga may 4 na taon.
Nalalaglag yung bintana, sinalo nyo.
Sinalo, oo, hindi ko naman din nakayanan.
Hindi nyo kaya.
O kaya ito ang sa ngayon, 81.
Ilang taon na kayo? 81. O di minus 4 sa 81. 77.
Na laging nasakit na. Pati likod ko'y nasakit na rin. At ang tingin ko may osteoporosis na. Yung right side na iyan.
Sa edad po natin na 81, malaki po ang posibilidad na magkaroon po tayo ng osteoporosis. Ano ba yung osteoporosis?
Yung,
Paghina ng mismong buto. Nay, na ano kayo eh, oh.
Nanay, natawagan ko yung apo.
Sa 4 na taon, humilom na to. Nagkaroon ng ano, nagkaroon umalsa yung buto niya rito.
Sir, pwedeng patawag ko kanyang apo.
ari namang
Ah, sige po.
isang aritahin, ay ako'y napabagsak noon na talagang nang magpa-x-ray ay nagsala na lang rito.
Maring nanay, patawag mo ng apo. Ay, apo. Gusto ko'y narin eh. Gusto ko'y narin eh.
Nagsala na nung na-x-ray.
Oo, humiwalay. Na hindi ko lang ipinaopera at matanda na kako.
Opo, itong mga buto nyo, Nay, <clears throat> mapalad pa kayo <laughs> at naigagalaw nyo pa ng ganyan. Pero,
Oo naman. Pag iginagayon ko
ay, ito nga, nakasala. Oh, ayan, oh.
may natugon sa likod. May na ano, at saka nasakit na ito. At saka ang tingin ko'y mataas na iyang right side na iyan.
Meron kayong scoliosis before, hindi osteoporosis.
Hindi lang ito. Sadyang meron ng kwan. Meron na
Paano ba i-explain to kay nanay? Itong buto nyo rito, bunga nung pagkakadisgrasya nyo 4 years ago, luminsad to. Ngayon,
aring kaliwa, oo. Ay, ari gayon din yata.
ito ang luminsad.
Hello po.
Tapos ito naman nakabalik, nay.
Ito, parang gusto mo
Ah, bumalik, are.
Oo, nakabalik ito.
Ako naman yung bato sa
Ah, di lalong magaling.
Mm.
Hindi, yung nararamdaman ni nanay sa mga pagsakit-sakit ng mga ano,
Opo.
Baga.
it's a part of aging. 81 na eh.
Sabagay, oo, sabagay nga po.
Ngayon, dito sa assessment ko, yung nararamdaman ni nanay, part lang ng ano yan. Tapos ito, tingnan mo.
Yung nadulas kayo, hindi ba 'yan? Alin ba yung
Hindi, ito yung pagpigil niya sa pagbuhat ng ano eh. O, tingnan mo rito. Hindi nakasalungab yung buto. Tingnan mo to.
Hmm.
Nay, relax lang kayo.
Hmm. Oo.
Umahon ito.
Oho.
Pero nakagalingan naman na. Ang gagawin natin dito, konting pitik lang to. Tapos yung sinasabi nanay may osteoporosis daw siya, hindi pa yun klaro kasi dapat yan may findings ng mga pagsusuri.
Mm. Mm.
Pero, kumbaga, malaking chance na magka-osteoporosis kasi pag ikaw ay umiidad, normal na rumurupok ang buto. Yun ang ibig sabihin ng osteoporosis.
Mm.
Pero yung likod ni nanay, kung mapapansin nyo, nakapounty.
Mm. Oo na nga, parang
Dahil yun sa scoliosis naman.
Yo.
Yun naman ay inborn.
Mm.
Pero sa edad nito, hindi na yun maibabalik. Ang gagawin natin dito, pipitikin ko lang to rito, didiinan ko ng konti, tapos massage, ganun lang.
Yun. Nalagot ako.
Sige.
Okey.
Tanggalin niyo muna ito na eh.
Okay.
Relax na. 81.
91. Makuwan ang kung sa ang buto eh. Maselan na. Kaunting.
Sala pala ito ah.
Ang kaliwa,
Oo, sala pala to.
yan nga ang nagkuwan,
Oo, nadulas po yan dati eh. Hindi nga po yung nadulas kayo noon?
Sala pala to.
bagsak mismo.
Oo.
Hindi ko inangat kanina eh. Ngayon. Pero nakagalingan na.
Oo.
Ito na eh oh. Nakaganon siya kaso.
Nasa laang.
Oo, nakadikit ng paloob.
Mm. Isang tab lang yung binta.
Kanina kasi nakaganito eh. Kaya akala ko. Pero nung ginanito, oh, ayan oh. Sala pala siya.
Mm.
Pero yan, ano na yan. Kumbaga, immune na yan. Immune na. Tagilid kayo, Nay.
Yun na.
Tanggalin natin yung... Sige, hindi na yung tanggal, tagilid.
Tagilid, tagilid. Higa pa, higa po.
Ay, bago ako mahiga. Ari sa aking iiyan, gayan yan. Naliit na siya. Naliit na. Ano namang ika hindi masyado.
Ay,
Ari lang ang aking pinagtataka din, iyan na rin. Ikakay baka ang lamang nawawala din eh, napunta sa akin ng right side na kwan. Ba, ari, yung mataas.
Hindi.
<laughs> Ay, ba't ari igarni kaya?
Hindi ganun yan. Mami, nagkakaroon ng pag-loss ng muscle pag hindi nyo nagagamit. Kumbaga, ito kasi ay masakit sa inyo, di ba? Yan ang masakit sa inyo.
Hindi, oh.
Oh.
Hindi may gagalaw. <laughs>
Pagka, kasi nga, yan yung pinamigil nyo eh. Napila yan noon. Ngayon, baka merong siyempre, 77 na kayo noon. Pinigil nyo. Hindi nyo kinaya. Maaring malagutan kayo ng mga tendon, yung mga soft tissue, para makapagpali, para makaapekto sa mga muscle. Yung muscle po nakakapit sa tendon. Ngayon, pag na-damage yung tendon nyo, maaring hindi mag-progress yung muscle nyo kahit anong galaw nyo.
Pero naiigalaw naman, kaya lang may konting sakit.
Yung po, yung muscle nga po.
Yung
Yung muscle po hindi magde-develop.
Oo.
Pero yan ay mahina. Kasi pag walang muscle, walang power. Mahina. Hindi nyo pwede. Tsaka,
Naiigalaw ko naman ang husto, naipagtrabaho, naipaglalaba.
kaya.
Kaya. Oo.
Masakit lang.
May konti lang.
Okay. Yan lang, masakit lang.
konti lang.
Oo, yun.
Sige. Tupiin nyo ito na yun. Di ba kayo yung may anak na namimilipit noon?
Oo, yun nga po.
Saan ka po nga po ngayon?
Yun nga po ang nasa CR ba kanina noong kaya pala yan ang yun nga po ang ngayon lang nagkaroon ng
Kumusta na po?
Papa-check up ko po uli ngayon sa inyo dahil hindi na naman makaupo.
Ito yung galing siguro sa taon na mahigit.
Batangas. Mm.
Lagi. Dati, ano to eh. Anak na to, namimilipit eh. Naalala ko lang.
Kilala na siya Tioli, ilang beses na. Ba, tatlo na tayo punta, ano. Pero nakapasok pala naman ng 4 na buwan, ano. Kaya sabi ko, mabuti naman.
Nay, upo kayo, Nay.
Nakakakuan din.
Hindi na kayo pwedeng padapain eh.
At saka hindi ko nga kaya. Hindi ko kayang dumapa.
Hindi kayo pwedeng padapain. Tansya ko lang. Tansya ko lang.
Mm.
Kasi,
Mm.
Mahina na, konting ko ni aakayin. Hindi makasakay sa van ng <laughs> tutungtungan.
Ay, paano yung tuhod? Hindi makaupo.
<laughs>
ito kasi sa inyo, hindi na pwedeng i-apply yung mga ano dito. Ito na ginagawa ko sa anak niyo, di ba? Kahit namimilipit, <laughs> pinipilipit ko.
Mm.
Ito, sa ganitong edad, 80 mahigit.
Mm.
Pag ito ay pinilipit nyo ng pinilipit at dinapa nyo, pinatunog nyo mga buto, basag ang buto nito.
Siya nga naman, oo.
Alalay talaga. Tsaka hindi, may scoliosis siya eh. Ayan oh. Hindi talaga pwedeng basta-basahin. Kaya hindi ko na pinadapa.
Oo, mataas yung kanan.
Parang
Kita nyo naman yung orka ng ano, oh.
Mhm.
Ayan yung orka ng buto. Nawala yung scapula.
Ang liit ng scapula dito, oh. Kakaiba yung likod nyo na eh. Kaya pala nakakupis yung ano nyo eh. Nakaganon eh. Oh.
Ari kaya'y umurong pa ng umurong?
Nay, wala, deform yung buto nyo eh.
Parang
Malamang inborn to eh. Kasi meron, tingnan nyo, wala kayong scapula oh. Oh, tingnan mo oh. Dito, tingnan mo. Oh.
oo.
Eh, oh. Ano yung buto ni nanay oh, kakaiba. Yung scapula niyang paganon, hindi palapad. Paganon oh.
Ay.
Hmm? Ito ang scapula. Ay, paano ba? Ito. Nakaandumi na. Iangat mo nga yung kamay ko, Roy. Tingnan mo yung dito ko. Hindi, angat mo yung damit ko. Tingnan. Dapat itong palikpik. Ayan, pag kinaginanyan mo, nakapatag ng pag ganun.
Ayan, oo.
Kay nanay, palusong. Nakapag ganun, oh. Dapat yan nakaganyan.
Kaya nga parang yung medyo parang nakuba.
Ito to. Oh, ayan oh. Ayan, scapula.
Oo.
Sa inyo nakapalapad. Kay nanay, palusong, nakapag ganun.
Oo, ngayon, oo nga.
Ayan.
Lubog ano, yung parang
Oo, hindi yan normal. Pero siyempre, sa mga may scoliosis, nangyayari talaga yan. Nangyayari talaga yan.
ayan, paliwanag na.
Nadideform yung ano. Ngayon, susundan yun, yung mga ibang parts nyo, yung mga joint. Susundan yun pag nadideform kayo habang umiidad.
Mm.
Mami, mahirap na salansanin itong isyon sa inyo. Talagang reliefness lang mangyayari rito. Hindi mahirap salansanin to. Deform yung mga buto. Kumbaga, inborn yung ano nito. Inborn yung mga joint nito. Ganito. Hindi ko kakayanin tong ibalik sa normal, yung dati.
Bagay nga po.
Hindi po kaya.
Medyo
Pag pinilit to, mangangaputol lang mga buto nito. Ito, pipilitin ko pa tong iangat. Wala na.
Dapat pala Ninang Caridad eh, nang naagapan ano. Kayang-kaya ni Master yun.
Hindi na po kaya to.
Hindi na, hindi na.
Kaya sa Ninang Caridad may 15 taon na yatang ang tagal na nakaganito noon eh.
Kung payat na payat ang galing kay Ate Caridad, napayat na.
Wala na yun.
Pinabayaan na, oo, pero ginawan din nga ng mga anak eh, hindi na rin.
Parang
Yun lang naging dahilan ng kanyang pagkalumpo eh. Parang,
Sakit pa ba?
Hindi na.
Hindi na. Okay. Ito, wala. Ano to? Nakagalingan na yung loob. Mami, yan na yung kakayanin ko. Konting pectus. Tapos, massage sa joint. Okay?
Ari kaya'y lumiit pa?
Hindi na to liliit. Ganito na to.
O, ba, iba naman kaysa rin eh.
oo.
Hmm.
Paano nga daw yung likod niyo, yung parang
Hindi, eh, ang mahalaga nagagalaw nyo naman.
Parang
Ang mahalaga walang masakit. Ayan na yun.
Oo.
Yan na po yun.
Hmm.
Tsaka siya nga naman sabi ni master na yun, siyempre pag naida yan eh, naigaganyan naman ng ayos
Okay
Oo naman.
eh.
naman eh.
Oh, kumbaga sa baka eh, yung nakalapit sa baka na.
Okay naman na wala yung sakit.
<laughs>
Tsaka hindi naman na kayo magbaba. Kahit pag-gymin nyo kayo, hindi na rin kayo ubra ron.
<laughs>
Kailangan kasi na exercise.
Yun nga inay, ito ko, di parang kahit medyo masakit, pilitin nyo.
Ay, kaki baka ari maubos na ang laman na rin.
Hindi, hindi na yan. Ganyan na yan. Ganyan na yan.
Are.
Ganyan na yan.
<laughs> Takot na takot eh.
Okay? Sige.
Ay, ari namang isang ari hindi masyado.
Okay. Oo nga, kaya.